Pinayuhan ni Senator Chiz Escudero ang publiko na huwag magpapadala sa script at sa sarswelang binuo sa usapin nga ng flood control. Ani Escudero, sa mga nakaraang linggo, malinaw na inililihis ng totoong may sala ang galit ng taong bayan papunta sa Senado para magsilbi nga itong panakip butas o ika nga ay fall guy.
Klarong-klaro po ang script nito. Ipitin ang tatlong dating DPWH officials, pakantahin sa kanila, mema, mema banggit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay na kasabwat nila sa mga lugar na ginagalawan nila. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media, ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez.
Maaalala nung nakaraang linggo, isa si Escudero sa mga senador na kinanta ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na tumanggap umano ng kickback mula sa flood control project, pero paniniwala naman niya ay kilala na niya ang nasa likod ng mga paninirang ito.
Sinisi po niya sa akin ang pag-FLR or for late release ng kanilang mga proyekto. Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay VP Sara na nakikita niyang makakatunggali niya sa susunod na halalan. Sinisi din niya po sa akin ang pagkakasira ng kanilang maitim na balakin sa 2025 budget na nagawa nila ng walang balakid na mga nagdaang taon. Ginoong Pangulo, naging tapat ako at ginawa ko lamang ang aking tungkulin kung ano ang tingin kong tama at nararapat para sa bansa at sa sambayanan. Subalit, sa kabila po nito, nagsimula na ang lahat ng bira, paninira at kaso laban sa akin at sa Senado. At ang nasa likod ng lahat ng ito, walang iba kung hindi si Martin Romualdez.
Tiniyak naman ng senador na lalabanan niya ito, bagamat hiling din niya sa mga kasamahan niya na labanan din ito at panagutin at imbestigahan ang lahat ng niname drop at nabanggit na mga congressman, senador at iba pang opisyales, kabilang na nga rito si dating House Speaker Martin Romualdez. Ngayong umaga sa naging interview kay Vice President Sara Duterte, Sinabi niyang hindi lang daw sa flood control project tumatanggap ng pera si Romualdez, kundi maging sa illegal gambling.
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa illegal gambling. Tumatanggap sila. So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Sa ngayon, hindi pa nga nakakapaglabas ng bagong schedule ang Senate Blue Ribbon Committee kung kailan nga magpapatuloy ang kanyang flood control hearing. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.